Ne, tumatala ako.
Dayo ko lang rito.
Ako ang nagbibigay ng trabaho sa
Ikaw nagmumura.
Ikaw nagbibigay ng trabaho.
inyo.
Kung wala ka rito sa Gapan, wala kang trabaho rito.
Ikaw nagmumura rito.
Ano?
Ano?
Oh.
Kaya video mo.
Huwag ka nagmumura. Ba't nagmumura ka?
Eh, ha? Tanginang trabaho yan.
O, tangina, ba't minumura mo kami?
Hindi,
Ba't minumura mo kami?
hindi ikaw minumura ko.
Minumura mo kami lahat dito.
Oo, ikaw nagmumura kayo sa amin.
Minumura mo kami lahat.
Oh, yung trabaho.
Minumura mo kami lahat.
Mali ang trabaho niya.
Ang mali, huwag hindi mo ka dapat murahin.
Mali!
Ba't minumura mo kami?
Bakit? Ikaw bang minumura?
Lahat kami rito.
O, sino? Ikaw, minura mo kami kanina.
Kami lahat.
Trabaho niyan ang minumura ko.
Nako, manong mali?
Mali!
Kami minura mo rito, nakabito ka na kanina pa.
Dadalhin ka namin kay Congressman. Kala mo, di ka, tiga rin lang kami.
Aba! Sige, sige, sige.
Lalayas ka rito, putang ina mo.
Oo, sige.
Sige.
Alis na, alis na!
Ano?
Bayaran mo kami.
Babayaran mo muna kami bago kami umalis din eh.
Hindi ako magbabayad sa inyo dahil...
Oh, eh ba't ikaw nagagalit?
Ha?
Ba't minumura mo kami? Hindi ka pala nagbabayad.
Dahil project ko to.
Oh, project mo pala eh.
Huwag mo kami murahin.
Kausapin mo kami na maayos.
Hindi kita minumura.
Ama, di mo kami namura.
Itong trabahong to mali.
Eh,
Eh, minumura ko yung trabaho.
kami ang minura mo kanina.
Ha?
Kami ang minura mo.
Ko ba natangina ninyo?
Oh, sinabi mo.
Oo, sinabi mo.
Sinabi ko.
Sabi mo.
Oo. Kanina pa nga sinabi pa kami mga, wala kaming utak eh. Sabi mo pa nga eh.
Mali kayo, mali kayo.
Mali.
Mali ah.
Sige!
Lalayas ka rito, sa Gagapan na kami.
Wala kayo. Ay, kahit na tagagapan kayo, ah, wala akong ginagawang ano sa inyo.
Para kang ano ha.
Ako ang nagbibigay ng trabaho sa inyo.
Kahit kay Mayor Joy, hindi ka nag-ano, hindi mo lang ginagalang mayor namin, minumura mo pa kami, mga tigagapan.
Hindi kita minumura.
Ano ako?
Mali!
Hindi kita minumura eh.
Minura mo kami.
Ha?
Oo.
Tanginang trabaho niya.
Oo.
Trabaho ba yan?
Oo.
Ikaw ba yan?
Oo. Trabaho ba yan?
Mm.
Bakit ikaw ba nagpapasweldo sa amin? Ba't mo kami minumura? Hindi ka pala magpapasweldo, mura ka ng mura sa amin.
Project ito.
Huwag mo kami minumura, hindi naman pala ikaw nagpapasweldo eh.
Hindi ako magmumura sa'yo.
Minura mo nga kami. Minura mo kami eh.
Eto sa pula ito mga ito.
Oh, bayaran mo kami.
Bayaran mo kami!
Bayaran mo kami.
Alis kayo.
Bayaran mo kami.
Sige, saka si Junior.
Ayan o, ayan po, minura kami mula ulo hanggang paa, Mayor Joy. Congressman Emeng oh. Minura kami.
Huwag kayo magsisiga-sigahan sa sarili.
Mayor Joy, ayan po, minura po kami niyan, yung babae na yan.
Kami
Di man pala siya nagpapasyeldo, minumura kami.
At sinabi ko, tanginang,
Oh, oh, tangina nyo, sabi mo.
tanginang trabaho ito.
Ala sinabi trabaho, kanina, ala ka sinabi.
Oh, pumunta kayo sa lawyer ko at doon kayo mag-complain.
Hmm. Di na. Ba't lawyer pa? Ikaw ang patatawag.
Ha?